Yun. Magandang tanghali mga kabisay. Ayan, bisibisita lang tayo nitong aking mga bagong tanim. Ayan o. Mayroon tayong mga bagong tanim na ampalaya. Ayan. Kahapon itong mga kabisay. Ay, <laughs> hindi pala. Nung isang araw pala, bali pangalawang araw na nito ngayon. At ang dito naman ay meron na tayong mga sumisibol. Sibol na. Ayan o. Kung makikita nyo. Kaya lang, nagdoble. <laughs> Nadoble. Akala ko'y walang naitanim. Meron na pala. Ay nilagyan ko ulit. At ayan yung iba nating mga ampalaya ay sibol na rin. Ayan. Marami na yan. 160 na puno ito mga kabisay. At tayo ay medyo sinisipag-sipag ngayong mag-video dahil walang mga nagpapatugtog. Kaya gusto ko kayong i-update dito sa aking mga tanim. Ayan o. May mga sibol na. Ayan. At medyo nakakatuwa na dahil naano na yung pagod natin. Lumilitaw na. At ito naman yung aking mestiza F1 mga kabisay. <laughs> Palugot na pero nakakapanghinayang na baklasin dahil ayan nga oh. Ang dami pa rin naging bunga tuloy. At kanina nga pala mga kabisay ay nagharvest ako at ang naharvest ko dito ay naka 7 kilo pa rin sa awa ng Diyos. Kahit kokonti na lang ito. Oh, ayan. Ang dami pa rin bungang lumabas. Ang bala ko sana ay last na yung harvest ko kanina. Ay, ang problema ay maraming mga maliliit. Tulad nito dito. Oh. Ayun. Meron doon. Eh, ito. Oh. Ang dami pa. Eh, baka hindi lang 7 kilo ito mga kabisay pag magsilaki. At yun lang ang problema pag mayroong <laughs> ayan oh, nahinog ng di oras dahil natusok na naman ito. Pero bukas siguro isusulbot ko uli ito <laughs> dahil marami oh. Ayan. Oh.
Eh kahit yan medyo mga baliko mga kabisay, ay napipira din. Hindi naman baliko yung ibinabayad sa atin eh. Kaya parang nakakatuwa dahil kahit papano ay nakaka-survive pa rin. Dahil marami pa rin ang dito banda mga kabisayo. Sunog na sunog ito nung nakaraang mga linggo. Talagang ito ay talagang nanilaw lahat. Pero ngayon eh nakarecover siya at ang daming bungan lumabas. Ayan oh, tadtad rin dito oh. Yung ipinakita ko sa inyo kanina doon sa kabila. Doon yun. Ayun, may mga bunga doon. Ngayon dito din oh. Marami din. Ayan. At dito, ayun, ang dami din. Oh. Ito mga kabisay ay ngayong kuwan lang na to, huling mga bunga. Kala ko'y hindi na mabubuo kasi nasunog din ito. Nasunog ito lahat mga kabisay nung nag-spray ako. Kasi sa iyamot ko sa dami ng uod, hindi na ako nagano ng oras. <laughs> Basta spray na lang ng spray. At ayan oh, maraming mga bunga. Naubos nga mga kabisay yung mga uod. Ang problema naman ay ubos yung dahon ng aking <laughs> mga ampalaya. Tingnan nyo naman oh. Oh, puro yan natuyo dahil sa pagkakasunog ng pag-spray ko. Ang dito ang parang medyo naapektuhang maigi at wala nang bungan lumabas mga kabisay dito banda. Meron pa naman pa isa-isa. Ayan oh. Meron pang isa dito pero wala na. Dito banda ay wala na. Ayan. Talagang sunog na sunog. At dito sa may bandang dulo wala na rin. Ay meron pa naman pero maano na, madalang na. Ayan. Pailan-ilan lang. At dito ayan, talagang hindi na dito nag-produce ng bunga. Meron pa rin naman isang piraso, ayan oh. At dito, ayan, mayroong isang maliit. Ewan ko kung matutuloy iyan. Ayan. Iilan na lang ang na buong bunga dito. Hindi katulad doon sa may porsyon na yun doon. Marami doon. At balak ko na nga sana babaklasin na to. Kaya lang eh maraming namunga eh. Kaya siguro hintayin ko na lang na Lumaki ang mga yan dahil siguradong ang susunod nitong mga to mga kabisay ay wala na. Ang mangyayari niyan ay palagi nang matutuyo dahil hindi ko na ito inabunuhan mga kabisay. Kaya ang bunga nito sigurado pag may maliliit matutuyo, wala tayong makitang tuyo ah. Para malaman nyo kung anong mangyayari pag wala nang abuno ang isang halaman. Wala akong makitang natuyong bunga. <laughs> Pinagtatanggal ko kasi yung mga natuyo mga kabisay. Pero dito mayroon siguro. Ayan, tulad niya no. Ganyan ang mangyayari mga kabisay. Yang isang yan. Ayan no. Ganyan ang mangyayari. Ayan. Natuyo na siya. Dahil nga wala na siyang nakakain na abono, wala nang sustansya. Dahil isang linggo na itong hindi naaabunuhan mga kabisay. At meron pa rin namang nabubuo. Katulad nito. Ayan o. Ewan ko lang kung mabuo lahat yan. Malamang itong isang ito, 100%. Pero yan dalawang yan, malamang matuyo na lang yan. Dito may nabuong isa. Ayan. At thanks God na kahit papano eh, meron pa rin naiwan. Dito, ayan. Meron pa rin mga paisa-isa dito banda mga kabisay. Hindi katulad doon sa porsyon na yon. Na talagang, ayan, simula dyan hanggang doon sa dulo, pati itong linyang ito, doon sa may bandang dulo ay marami din. Ayan. Dito sa may bandang sulok, meron din. Ayan oh. Marami din sila. Siguro intayin ko na lang na mabuo yan. Ito mga kabisay oh. Hindi na yan mabubuo. Yang isang yan. Ang mangyayari nito ay masusunog na rin yan. Dahil wala na siyang pagkain. Walang abono. Ito. Tulad nito. Isang to. Malnourished. <laughs> Ayan, malnourished na yan oh. Hindi na siya tuwid na tuwid. Kaya iilan na lang ang bilang ng mabubuo nito. Dahil iyan ay baka mapasama na sa pagkatuyo ng kanyang mga baging. Ayan. At nagpapasalamat ako dahil kahit papano ay naka-7 kilo pa rin tayo kanina. At medyo may konting biyaya pa rin talaga. At dito ang aking mga sili mga kabisay ay ayan. Medyo Nagpapangita na rin yung kanyang maraming bunga. <laughs> Maraming bunga. Sana nga marami rin ang ibunga nito. Dahil marami siyang bulaklak mga kabisay. Ayan oh, kung makikita nyo. Namumuti. Ayan. Ang daming mga puti oh. Tulad nito. Ang dalawang punong ito. Ayan. Pareho maraming bunga. Puro lang, puro pa nga lang ano, bubot, hindi pa nakakalabas ng husto. Dito ayan, dami ng mga bulaklak. At yun lang mga kabisay. Salamat sa inyong lahat dyan. At tayo eh nakapag-update ngayon. Medyo sinipag akong mag-video mga kabisay dahil nga walang nagpatugtog. <laughs> Parang nagsawa yata sila ngayon. So ngayong araw na ito, nakapag-video tayo. Ayan, ang tsura ng aking mga ampalaya. Kahit nasunog, marami pa rin magiging biyaya. So thank you so much sa inyong lahat mga kabisay. Mega mega love shout out. God bless.